Oops, kumusta mga kapatid? Dito tayo sa farming natin sa mga labuyo. Parang nabuhay na sila kasi naulanan na. Ito yung mga labuyo natin mga kapatid. Buhay na buhay. Ayan yung iba. Ayan. Nasa four hundred kapuno po yan. four hundred kapuno. Buhay na po yan. Dito yung bagong seedling. Yan, ito yung mga bagong seedling mga kapatid. Sa three hundred, higit three hundred kapuno po yan. Yan. Lagyan natin ng musket yan para depensa sa ulan mga kapatid. Yan yung purpose ng musket. Depensa ng ulan. Ito yung iba mga kapatid, yung bagong putla. Ayan. Mga bago po yan. Maraming marami po yan. Nasa higit five hundred po yan. Ayan po ang kunting share ko sa inyo, and God bless everyone hanggang sa next vlog ko mga kapatid. Sa ating siling labuyo. God bless everyone.